So, hi guys, ayan nga, nag, habang nagtatahulan yung mga aso dun sa labas, wala akong pakialam, mag-video ako dito. So yan guys, ipiplex ko lang sa inyo yung ano, yung in-order ng anak ko na damit na hindi nagkasya sa kanya. <laughs> Sa akin mapupunta guys, ayan. So ayan. Pang pagits talaga yung kulay guys, pero sa akin na lang kasi nga hindi kasya sa kanya, sayang naman, di ba? Eh sa akin naman nagkasya. Ayun guys. <laughs> Paano naman kasi, eto, ang luwag-luwag sa kanya, talagang nahuhulog. Kasi nga, ano pala to, kumbaga, um, small to, ano to, to large, no? Kasi ako, kasi ako large. Bagay pala sa kanya yung mga ano, yung mga fit, yung mga fitted, yung mga, mga ano ba, yung mga, kagaya sa dress niya na nakaraan na in-order niya.
Hindi mo.
So, ayun guys, tuwang-tuwa ako guys kasi wala talaga sana akong pang ano eh, wala akong pang, pang New Year na outfit. Pero hindi naman, nakakaya naman lumabas ng ganito din. Plus, syempre, si Laundry Queen ay medyo makapal-kapal na ang mukha. So, ayan. Aaura tayo na nakaganito. Maglalabasan na naman yung aking mga bituin. Nagsasawa na akong itago yan guys. So, panahon na para ipakita. <laughs> Magpakatotoo. Yan. Nakakainis naman yung humahawak na video. Ayaw naman i, ano, ilayo mo naman kasi para makita naman yung whole body ko. Yung kaseksihan ko.
Okay.